Ito yung mga sa'yo. Okay.
No problem.
Tol, ayos! Ganda ng pa-welcome sa'yo ng Shop Point, ha? Ayan, oh, ang daming delivery sa assigned area sa'yo. Sana lang talaga umapaw ako sa tip. Beginner's luck ba?
Sana nga, sir, no?
Sir ka dyan.
Oh.
Gusto tadya ka.
Oo, di ba, biro?
Sige na.
Naman, to?
Oo, yan. Sa'yo ang lahat. <coughs> Tandaan.
Excuse.
Tandaan. Ano, kaya?
Oh, kaya.
Sige, pagka na-deliver mo na yung lahat, bumalik ka dito para din sa dalawang high-value parcels. Ha?
Sige, sir.
Sir! <laughs> Ayan, tinan mo.
Baguhan? Tignan natin kung tatagal yan. Pustahan, Jopet. Isang linggo lang yan.
Eh, di ba? Mukhang mas muli yung kaibigan ko. Sige na, umalis ka na. Jeff, tawag lang ako. Sige.
Para to sa inyong dalawa, ha? Love you. Lalo na sa'yo, anak.
Miss Martinez, maraming salamat ha, sa pag-participate sa feeding program kanina.
<laughs> Maraming salamat rin po, Kapitana. Gusto ko po sana maging regular to.
Ay, okay yun.
Ayan o! Siya yun o! Siya yung nagpakain ng hotdog at sisig sa feeding kanina!
Ah?
Siya yun!
Ano nangyari?
Ito yun eh.
Ay nako, Kapitana!
Siya nga.
Yung mga kumain ng sisig na hinain ng babaeng yan, ayan ang food poison!
Ano po?
O, di ba sumakit yung mga tiyan nyo?
Yung nakita namin.
Eto! Michael, i-document mo to.
Days lang, tatapusin lang natin.
Napakawalang hiya mo. Labas-pasok kami sa banyo ng pamangking ko. Kapitana, paggamit ng banyo!
Sige, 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 doon, doon.
Nakinain yung tiyan.
Naku, sandali lang, sandali.
Sabi ko na eh. Siya nga yun, siya.
Sigurado ba kayo na yung pagkain na inihain ni Mrs. Martinez, yung ba talaga ang rason kung bakit masakit ang tiyan ninyo?
Opo, Kapitana. Wala nang iba. Opo, yun lang din po ang kinain namin ng asawa ko at ng hipag ko. Nilason mo kami, Kong!
Saan ba galing yung sisig na pinakain mo, ang hayop ka? Bakit ang dami nag-LBM?
Sorry po, wala po akong alam sa nangyari. Malinis naman po yung pagkakaluto ko eh. Hindi po ordinaryong sisig yun na nabibili lang sa kung saan. High quality po ang sisig ni Bunso. Gawa po ng FMP. Distributor po nila ako.
FMP pala yun.
Hoy! FMP! Mga balasubas kayo! Mahigit 30 katao ang na-food poison ng sisig nyo! Mga kababayan, warning po. Wag na wag po kayong bibili ng sisig ni Bunso na gawa ng FMP!
Teka, teka. Aayusin po natin to. Huwag po kayo mag-alala, hindi ko po kayo tatakasan. Pupunta po ako sa FMP, kakausapin ko po sila para alamin kung ano pong nangyari, bakit po nangyari to. Pananagutin ko po sila, huwag po kayo mag-alala.
Dapat lang!
Oo, dapat lang!
Teka, sandali, sandali lang. Kalma lang, kalma. Pakibaba po yung cellphone. Narinig niyo naman ang sinabi ni Miss Martinez. Ha? Hindi niya kayo tatakasan. Siguro naman pwede tayong mag-usap ng maayos. Maaasahan ko ba kayo sa aking pakiusap?
Panagutan yung nangyari sa amin. Panagutan to. Perwisyo to. Malaking perwisyo to.
Humanda ka, Felma Landing. Magpa-viral ka na naman.